Hi guys, welcome my YouTube channel, Venots TV. Oops, nakala mo naka-crane ako, no? <laughs> Yun pala, nakaano lang ako, ayan, oh. Yan guys, dala-dala ko na yung aking tripod. Ayan, na ano siya, na extension na siya, na humahaba siya. Ngayon guys, samahan niyo ako at pupunta tayo doon sa may palayan sa kabila. Dahil bibisita tayo doon kung ano na ba ang nangyari doon sa tanim. Ay, kung kailan ba siya aanihin, tara, samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo. Napakaganda ng lugar dito guys. Ayan oh. Ayan. Ayan. Oops, silaw. Ayan. Yun guys, dito muna tayo, magpapahinga muna tayo rito dahil napakainit ng panahon dito sa Mindanao. Ayan guys, nandito muna ako sa ilalim ng puno ng niyog guys. Kay mukhang napakainit ng panahon. Oh, pero napakasarap dito guys, oh, malilim. Ayan. Ayan guys. Maya maya konti at pupunta na tayo dun sa kabilang palayan para matingnan natin kung kailan ba talaga siya maani. Guys, masyadong araw. Papakita ko lang sa inyo yung aking nilalakaran guys. Ayan. Ayan siya guys. Ayan, malapit na ako guys. Malapit na ako sa aking pupuntahan. Ayan, napakaganda ng mga palay dito. Tara, tara guys, samahan niyo ako. Kunting lakad na lang at maaabot na rin natin yun ang ating pupuntahan. Dito na ako guys. Ayan oh. Ayan, nandito na ako sa may irigasyon. Irigasyon na walang water. Walang supply ng water. Ayan. Ayan, dito ako ngayon guys. Bali, ito ngayong lugar na pupunta natin. Ito na yun, narating ko na. Ayan. Medyo Buntis pa siya guys. Buntis pa siya. Ibig sabihin, nag-uumpisa pa lang siya. Ang bulaklak niya, ipapakita ko sa inyo guys kung tinatawag na buntis. Kaya alam na alam ko to eh. Guys, yan ibig sabihin, buntis, ibig sabihin, ayan, bilog na bilog. Ayan, nagkaroon na siya ng kunting, ayan, ayan na siya guys, oh. Ayan, buntis, ibig sabihin, buong buo na. Ayan, lalabas na siya niyang tipasi. Ayan na guys. Ayan, ibig sabihin, umpisa na yan siya. Umpisa na siya. Magiging palay. Ayan. Ayan, alam nyo ba guys na nung araw ako rito. Ako nagtatanim dito. Ito. Bali, isang ektaryang lupain ito. Ayan. Dati siniswerte ako rito nung ako'y nagmimintin ng basakan na to. Palayan ba? Palayan. Ayan. Napakalaki ng binibigay sa akin itong abot nung araw. Ayan, ngayon ano siya oh. Napakaganda ng ano. Ganda ng tubo ng palay dito. Yan, matataba. Hindi gaya doon sa kabila oh. Masyadong payat. Kasi hindi natutubigan dito, natutubigan. Napakaganda ng kanyang tubo guys. Talagang buong buo. Nung alam ko dinirect siya to, direct ba ito ano? Napakaganda ng direct nila guys. Sigurado aabot to ng mga ilang sako to kasi isang ektarya to guys. Kaya malalaman natin yan kung ilan ang ano nila magiging abot pagdating ng anihan. Ayan guys. Kahit papaano nandito na ako. Ayan. Punta natin yung payag. Payag na dati kong tinatambayan. Tara, let's guys, yung pupuntahan natin ng ano, payag, may tao. Si Bungol to, si Bungol. Itong Bungol nga nakakarinig. Ayan. Ayan guys, malapit na tayo. Ayan na siya. Interview natin si Bungol. May sundang ata to. Ha? May tulay. Tulay guys, oh.
Survey lang, survey. Asa yung namintin mo, ne?
Ah.
Amo ning ginamintin nimo?
Ay.
Mintin ba, mintin kani?
Oo.
Kay tiyoy kaloy.
Oo. Ay, daot.
Daot?
Akon sa lubi.
Naman.
Hindi makaya kaspre. Akon 160 pa.
Anong daot sa Anong daot?
Ah.
Daot sa?
Akon na lipit-lipit. Landungan ka lubi.
Ah, nalandungan.
Oo. Landungan.
Nalandungan daw guys ng lubi.
Landungan siya.
Ayan. Ayan dito sa payag, oh. Payag. Sa'yo to.
Ah.
Sa'yo. Kaila ka pa sa kuha?
Inay.
Dila na. Sana man nga.
Ha?
Ako sang una diri ka basak.
Ay, dire sa ko. Sino to? Si Manila ka?
So sa Manila ba? Manila. Kalimot ka na?
Limot. <laughs>
<laughs> Ayan. Diri ka gapuyo.
Ako, dire ko kan.
Gatulog.
Oh. Ah, dito na ko na nang paro wala man sing kan yun.
Walang tao dito.
Oh, dito na ko sa pagpayag nga tulog.
Ah, si Dunging? Ah, si Ninyo?
Ah. Ah, dito matulog sa kay Mukmok ang kwan.
Mukmuk.
Tabang-tabang naman ang kwan.
Guys, pauwi na ako. Ayan. Inilusog ko yung pinakamainit.
Ah, sa Manila ka kwan karon.
Ha?
Manila ka.
Oo.
Ah, bakasyon.
Oh, di na mo. Oh, dali, pabalik-balik lang.
Ah.
Pabalik-balik lang. Ayan guys. Hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Venots TV. Ayan guys.
I put my armor on, I'll show you that I am.